Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website, ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa katatapos lang na barangay at sangguniang kabataan elections noong October 30, binati ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang mga bagong mauupo sa pwesto. Pinayuhan rin ng ating Pangulo ang mga bagong halal na maging tapat sa kanilang tungkulin. Alamin natin sa report ni Let Narciso.
Binati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng mga bago at muling nahalal na mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Sa kanyang video message, binigyang diin ng Pangulo ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga barangay at SK officials sa komunidad. Bilin ng presidente sa mga ito, magsilbi ng tapat at laging unahin ang kapakanan ng mamamayan.
Ngayon, binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at SK official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan, sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan.
Nagpasalamat rin si Pangulong Marcos sa mga Pilipino na bumoto at sa lahat ng mga tumulong para maging maayos at mapayapa ang katatapos na barangay at SK elections. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nanawagan ng pagsuporta at paggabay si Senator Alan Peter Cayetano ng para sa mga bagong henerasyon ng Sangguniang Kabataan kaysa i-abolish ito. Ito ay dahil sa patuloy na ibinabatong maaari raw na maging breeding ground ng korupsyon ng SK. Narito ang report ni Raymond Dadpaas.
Nanawagan ng suporta si Senador Alan Peter Cayetano para sa mga bagong henerasyon ng Sangguniang Kabataan o SK sa halip na isulong ang pag-abolish nito. Kasunod ito ng katatapos na barangay at SK elections at may mga napili na muling leader sa bawat barangay, ganon rin ang mga kabataan. Ayon kay Cayetano, madaling sabihin na buwagin na ang SK dahil ito ang pinagsisimulan o breeding ground ng korupsyon. Ngunit wala umanong ibang sisihin dahil mga matatanda din naman ang nagturo sa kanila. Para sa senador, ang mahalaga ay gabayan ang mga bagong halal na mga opisyal ng SK. Bawat barangay ay tiyak umanong may mga maaring tumayong mabuting advisor sa mga ito upang maturuan ang tamang pamamahala sa gobyerno. Lalo na ang prinsipyo ng accountability na maituro sa kanila para maliwanag sa kanila na anumang kanilang gagawin ay may katapat na responsibilidad na dapat nilang pangalagaan. Dahil kung ano ang ating itinanim sa mga kabataan ay sa susunod na 20 taon ay sila naman ang magiging opisyal natin. Maliban pa sa tulong ng panalangin para sa pagtagumpay hindi lang ng mga opisyal ng SK kundi ang mga bagong halal na mga opisyal ng barangay.
Madalas nating sabihin, i-abolish na yung SK kasi breeding ground ng corruption. Eh sino ba nagtuturo sa kanila ng corruption? Di yung matatanda din. So bakit yung bata ang i-abolish mo? Baliktad po. Ituloy natin yung SK, pero tutukan, tulungan natin, suportahan din natin. Hindi tayo pwedeng hindi practical. Hindi pwedeng sabihin halimbawa na, "Sir, paano to? Maganito, maganyan, ganyan, hindi ko ma-deliver." Hindi natin pwedeng sabihin, eh kung wala ka talaga magagawa, wag mo i-deliver. Kasi pressure nung bata, di ba, na makapag-perform. So kung
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
1,000 pisong buwanang hazard pay para sa mga barangay tanod. Yan ang inirekomenda ni Senator Jinggoy na maisabatas na. Ito raw ay nararapat din naman para sa mga nagsisilbing frontliners ng ating mga barangay sa pagpapanatili ng kaayusan. Iba pang detalye tutukan sa report na ito. Inirekomenda ni Senator Jinggoy Estrada na maisabatas ang panukalang buwanang hazard pay para sa mga barangay tanod. Sa ilalim ng Senate Bill 794, bibigyan ng 1,000 pesos kada buwan na hazard pay ang mga barangay tanod. Ayon kay Estrada, malaki ang ambag ng mga tanod sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa kanilang mga lugar at nagsilbi rin sila bilang mga frontliner noong panahon ng pandemya.
Kapag naisabatas ang panukala, unang kukuhanin ng pondo sa Department of Interior and Local Government o DILG at sa mga susunod na taon naman ay isasama na raw ito sa budget ng lokal na pamahalaan. Sa pagtatapos ng selebrasyon ng Museum and Galleries Month nitong nakalipas na Oktubre, inilunsad ng National Museum of the Philippines kasama ang AF Payments Incorporation ang limited edition Beep Cards na mayroong tatak ng ating mayamang kasaysayan. Ano nga bang itsura ng bagong mukha ng ating Beep Cards at kung saan ito maaaring mabili? Mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Own a piece of heritage and culture at the palm of your hand. Yan ang saad ng Beep Card sa kanilang Facebook post noong nakaraang linggo sa pagpapakilala ng kanilang inilabas na limited edition National Museum Beep Cards. Ang exclusive Beep Cards na ito na nagkakahalaga ng 400 pesos ay may disenyong inspired sa mayamang kasaysayan ng bansa at itinatampok sa apat na kulay na blue, red, green at brown. Maliban sa mga bagong kulay, ibinibida rin sa bawat disenyo ang iba't ibang pambansang museo ng Pilipinas sa fine arts, anthropology, natural history, at kabilang rin ang pambansang museo sa Cebu. Samantala, mabibili naman ang mga limited edition Beep Cards na ito sa National Museum of the Philippines Complex na matatagpuan sa Padre Burgos, Rizal Park, Manila. Bukas naman ang mga naturang museo tuwing Martes hanggang Linggo, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi para sa mga nagnanais na magkaroon nito.
Isang panibagong oportunidad na naman ang inaasahang magbubukas para sa bansa dahil bibisita sa Pilipinas ang Prime Minister ng bansang Japan. Magkakaroon ito ng pagpupulong kasama si Pangulong Bongbong Marcos kung saan posibleng talakayin ang ugnayang politikal, seguridad, ekonomiya at iba pa ng ating bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Bibisita sa Pilipinas si Japanese Prime Minister Fumio Kishida ngayong linggo. Ayon sa Presidential Communications Office, sasalubungin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Kishida sa isang seremonya sa Malacañang sa Biyernes, November 3. At tatagal naman ang official visit ng Prime Minister sa bansa sa Sabado naman, November 4. Batay sa PCO, magpupulong ang dalawang lider ukol sa ugnayang politikal, seguridad, ekonomiya, development at people-to-people ng Pilipinas at Japan. Pagtitibayan din ng nasabing pagpupulong ang magandang relasyon ng Pilipinas at Japan na nagsimula pa sa isang strategic partnership noong 2011. Matatanda ang Pebrero ng kasalukuyang taon nang magsagawa ng official visit si Pangulong BBM sa Japan, kung saan nakakuha siya ng nasa $13 billion na halaga ng mga agreement na inaasahang magbibigay ng trabaho sa libo-libong Pilipino.
Isang makasaysayang pagboto. Ganyan ituring ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. ang pagboto ng mga preso para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa kauna-unahang pagkakataon. Nasaksihan nito mismo ng opisyal sa araw ng halalan noong Lunes. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni MILLI BORJA.
Sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang mga preso sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sinaksihan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. ang pagboto ng higit 300 preso sa Manila City Jail noong October 30. Ayon kay Abalos, makasaysayan ang nasabing pagboto ng persons deprived of liberty dahil ito ang unang pagkakataon na pinaboto sila sa BSKE. Sinabi ni Abalos na salig ito sa pagpayag ng Korte Suprema noong August 2022 na makaboto ang preso na naghihintay pa ng desisyon sa kanilang kaso. Bukod sa karapatang bumoto, inanunsyo rin ni Abalos na binigyan ng karapatang tumakbo sa halalan ang mga bilanggo. Sa katunayan, mayroon aniyang 7 preso sa iba't ibang bahagi ng bansa ang kumandidato, kabilang ang 5 tumakbong kagawad at 2 barangay chairman.
Nagsimula ng magserbisyo at bumiyahe ang kauna-unahang eroplano mula American Airlines. Ang ruta kasi nitong Manila to US ay wala ng stopover at direkta na partikular na sa San Francisco. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Nagsimula ng bumiyahe ang United Airlines Boeing 777 jet ng Amerika na may direktang ruta mula San Francisco, USA hanggang sa Maynila. Ayon kay Transportation Undersecretary for Aviation and Airports na si Roberto Cecilio Lim, ito raw ay maituturing na historic dahil ito ang kauna-unahang American airline na direktang lilipad sa pagitan ng dalawang bansa. Isang water cannon salute naman sa pangunguna ng DOTR ang sumalubong sa nasabing aircraft sa pagdating nito sa Pilipinas. Samantala, una nang lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 nitong October 30 sa ganap na 5:50 ng umaga ang nasabing eroplano, sakay ang 325 na pasahero. Ayon naman sa United Airlines, proud sila na matupad ang most requested routes in United history bilang kauna-unahang airline na may direktang flight mula US patungong Maynila. Kasalukuyang nag-ooperate ang Boeing 777 jet na mayroong 60 seats sa United Polaris Business Cabin, 24 seats naman sa United Premium Plus Cabin at 266 seats sa United Economy Cabin.
Muling napabilang sa nominado ang isa sa ipinagmamalaking historical spot ng Pilipinas na Intramuros matapos itong magwagi rin noong 2020.
Kaya't may paanyaya rin ng DOT na suportahan at iboto ang Intramuros bilang World's Leading Tourist Attraction sa World Travels Award upang mapalakas pa lalo ang ating turismo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni MILLI BORJA.
Nanomina sa ikatlong pagkakataon ang tinaguriang The World City na Intramuros bilang World's Lead Tourist Attraction sa World Travel Awards 2023. 3 taon matapos manalo rin sa WTA noong 2020. Ngayong taon ay handa na muling makuha ng Intramuros ang nasabing titulo. Matatandaang nakuha rin nito ang Asian category noong 2016, 2020 at 2022 at hindi naman naalis ang ating historical site na ito sa mga nanomina simula noong 2016 pa. Samantala, inaanyayahan naman ng Department of Tourism o DOT ang mga Pilipino na suportahan at iboto ang ipinagmamalaki nating tourist spot upang mapalakas ang ating turismo at makatulong din na mapataas ang moral ng ating cultural workers at tourism frontliners. Bukod sa Intramuros, nanomina rin ang Pilipinas sa ibang kategorya tulad ng World's Leading Beach Destination, World's Leading Diving Destination at World's Leading Island Destination. Ang World Travel Awards o WTA ay kumikilala sa husay ng mga travel at tourism industry, mapa-country, regional o World's Award man na kategorya. At ito rin ang tinuturing na Oscars Award sa travel industry. Inaanyayahan rin ng DOT ang mga Pilipino na bumoto para sa mga historical places na ipinagmamalaki ng ating bansa. Maaaring bisitahin ang Facebook page ng Department of Tourism para makaboto.
Showbiz good news naman tayo. Rita Gaviola o mas kilalang si Badjao Girl, engaged na! At kantang 7 ni Jungkook kinilala bilang fastest song to reach 1 billion streams sa Spotify. Ang mga good news na yan ay hahatid sa atin ng ating Showbiz Angel.
It's a yes! Engaged na ang online personality na si Rita Gaviola o mas kilala sa tawag na Badjao Girl. Sa isang Instagram post na may caption na "This is it," masaya nitong ibinahagi ang kuhang larawan sa nangyaring proposal ng kanyang non-showbiz partner. Ang dalawa mayroon ng 1-year-old daughter na si Kia. Kung matatandaan, nag-trending ang pictures ni Badjao Girl noong 2016 nang maispatan ito sa Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon. Samantala sa mundo ng K-pop, panibagong achievement na naman ang nasungkit ng BTS member na si Jungkook. Ang kanya kasing solo debut single na Seven featuring American rapper Latto kinilala bilang fastest song to reach 1 billion streams on Spotify. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati mula sa ARMYs. Nirelease ang Seven noong July 14. Bahagi ito ng album ni JK na pinamagatang Golden na nakatakdang ilabas sa November 3.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat ninyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang muling pagkakanomina ng Intramuros bilang isa sa ipinagmamalaki nating lugar pagdating sa yaman ng kasaysayan. Makailang beses na rin kasi itong nanomina at nanalo na dahilan upang mas dayuhin, ingatan at pagyamanin pa ang ating lugar. Mahalaga kasi ito upang mas lumakas pa o tumaas ang turismo ng bansa at mas makilala pa hindi lang sa Asia, kundi makilala rin maging sa buong mundo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.